Nasa kalagitnaan ng gabi, tahimik na nanonood ng TV si Ana sa sala nang biglang may marinig siyang mga yabag mula sa labas ng kanilang bahay. Napatigil siya at nakiramdam, ngunit wala siyang nakitang kahit ano. Nang biglaang bumukas ng kaunti ang pintuan, unti-unti siyang lumapit dito. Bawat hakbang ay tila bumibigat, ang kabog ng kanyang puso ay lumalakas. Nagtataka siyang sumilip sa siwang ng pintuan, ngunit wala siyang makita kundi ang dilim. Subalit, nang ilapit niya ang kanyang tenga sa pintuan upang pakinggan, isang malamig na boses ang bumulong, "Nandito na ako." Tuldok-tuldok panipi. Sa kanyang pagkagulat, napaatras siya at bumagsak sa sahig. Nang muling tignan ang pintuan, ito ay tuluyan ng bumukas, ngunit walang tao sa labas. Ang katahimikan ng gabi ay muling bumalik, ngunit ang puso ni Ana ay hindi na mapalagay. Nang bumalik siya sa sala, napansin niyang may malamig na hangin na dumadaan sa loob ng bahay. Binalikan niya ang pintuan at nakita ang isang anino sa labas, mabilis itong nawala. Ngayon, alam niyang hindi siya nag-iisa.